Paano mo malalaman kung matalino ang isang tao? Ito ang mga dark psychology signs na hindi halata pero solid kapag napansin mo. Una, tahimik lang sila. Hindi dahil mahiyain, kundi nag-oobserba lang sila. Dahil gusto muna nilang intindihin yung paligid bago magsalita. Para silang sponge, sumisipsip ng info bago mag-react. Alam mo ba na merong taong palihim na gustong-gusto ka at talagang merong pagtingin sa'yo? Siya yung unang taong lalabas kapag pinindot mo yung arrow sa ibaba, tapos slide mo sa pinakadulo, tapos click more. Pangalawa, mabilis sila magsawa sa mga small talk. Ayaw nila ng chismis o yung mababaw na usapan dahil gusto nila yung conversation na may sense. Pangatlo, marunong silang magpanggap. Hindi sila pasikat, pero sa loob-loob nila, ini-scan na nila yung body language mo, yung tono mo, pati yung mga bagay na hindi mo sinasabi. Pang-apat, magaling silang makinig. As in, yung totoong listening, alam nila kung sincere ka o hindi. At para silang mga human lie detector. Panglima, meron silang mga weird habits. Minsan parang ang strange nila, pero merong logic yon. That's divergent thinking. At isa yan sa mga rare signs ng talino. Kung umabot ka na ng ganito kalayo sa video ko, gusto ko malaman kung anong oras mo ito napanood. I-comment mo naman dyan sa comment section. Bago yung last fact, ako nga pala si Vendetta. At alam mo ba na kapag palagi ka nanonood sa mga video ko, ay pwede madagdagan yung kaalaman mo? Kaya make sure na i-follow mo ko. And finally, yung pang-anim, yung last part. Meron silang self-control. Yung hindi agad napipikon at yung hindi padalos-dalos. Yung kalmado lang pero calculated. And that's real intelligence, emotionally and mentally. Kaya tandaan mo, ang totoong matalino, tahimik lang. Ikaw, sigurado ka bang matalino ka? Or may kilala ka bang matalino? I-comment mo nga or itag mo sa comment section.